Hello, good afternoon. May isi-share lang po ako sa inyo kasi pupunta ako sa ba- bangko ko ngayon. Papalitan lahat ng mga card ko, Visa at debit card ko kasi na-scam po ako kagabi. But the good news, ang bangko ko po ay nilock nila ang aking uh, account ko kasi akala nila mawi-withdraw nila kasi aka, akala nila magkakaroon sila na ng perang may withdraw sa aking bangko. Pero malas naman nila kasi yung sabi kasi nila sa una, sandali ah, nag-i-snow snow kasi siya kaya ihalo ko na lang yung i-warm up ko muna yung sasakyan ko habang tayo ay pagpatuloy ng ating pag pag-vlog uh, dahil gusto ko talaga i-share ito sa mga ginawa nila sa akin. So, saka nangyari kasi ito around, I don't know if five o'clock, five to six, something like that. Kasi hapon na, di ko pa napapakain yung asawa ko dahil sa pag-i-entertain ko sa kanila. Marami kasing tumatawag sa, sa aking cellphone since uh, New Year last week. At, um, sandali ah, painit natin. At akala ko, buong akala ko, minsan kasi may mga tumatawag sa cellphone ko, mga ano ng asawa ko, P S W, or mga appointment, gano'n. E kaso nga, pero marami talagang tumatawag sa cellphone ko. Gusto ko nga magpalit ng cellphone. E kaso, may isa akong nasagot na hindi ko na-expect na pindot ko kasi minsan binablock ko talaga sila. So itong ano, ang bungad niya sa akin, hey, sabi niya, I keep calling you because your money is pending. Your money is pending. My money is pending, I said. So, sabi niya, you have in, uh, your money in your invest, investing is pending. Somebody wanna talk it, but hindi namin mai, maibigay, mai, ano, transfer sa kanila kasi gusto namin makausap ka namin muna. So, siyempre, money ang pinag-uusapan, di ba? Money, money, money. Yung money, money na yan. So, in short, okay, you have money like this, like that.
Para mai-withdraw mo, sabi nila, ah, kailangan natin uh, i-open mo yung computer mo para mai-ano natin yung may withdraw, may transfer natin sa wallet mo. Yan ang sabi, wallet pala yun, wallet. Tapos, so, ang tagal namin kasi wala akong alam sa computer. Siguro sinisignalan na ako ng Panginoon. Pero hindi naman ako kinakabahan kasi naisip ko, baka scam ito, scam ito, scam, scam. Bakit may pera ako na hindi ko naman alam? So in short, talagang, talagang nag, parang na-hypnotize ako na nagsunod-sunuran sa kanila. Sorry ha, naglalakad lang ako nag, kasi pupunta nga ako sa bangko. Binuksan ko yung gate namin. Tapos, ayun nga, naupo ako sa computer. Uh, ginaid nila ako kung anong dapat kong gawin para mabuksan yung, yung ano ko, account ko. Alam mo, talagang dito ako nagdududa na pero hindi pa rin ako nag-i-stop. Kasi nga kailangan ko ng pera, sabi ko, I need money, my husband sick, very sick, sabi ko. I need money this time, sabi ko. So, ang akala nila, wait a minute, baba natin nga. Ang akala nila ay, ay, daming problema pag winter eh. Tingnan nyo, oh, yung sa harap uli. Ay, ano ba yan? Oh my God, na-over ko naman. May sound tayo pero thanks God walang music. So, ang akala nila, ayun nga, ginaid nila ako, sunod-sunuran naman ako, na, parang na-hypnotize nga dahil sa fifteen thousand Canadian dollars. So sabi nila, punta ka dito, ganito, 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 ganito. Sinusundan ko sila sa computer ko, ganito, ganito, hanggang nakita ko yung ano, account ko. Sabi ko, how do you know that you, you see my account? Sabi ko, this is a scam, sabi ko. So, hindi sila umiimik. Sabi nila, gan, uh, ano, para may withdraw mo nga, gusto nga nila i-transfer sa wallet ko yung uh, perang yon. Eh, ako naman, talagang interesado ako. <laughs> Na-hypnotize nga ako eh, dahil sa, <coughs> sorry. Sinishare ko ito para malaman nyo kung may tatawag at gano'n ang sasabihin na you have money. Oh, just block them. Block them, block them. So, ang nangyari, in short, Nakita ko yung account ko sa computer ko na ino-operatan nila. Tapos, sabi ko, sabi nila, itra-transfer nila kasi zero, zero balance ako doon eh. Pero yung ano ko, may <laughs> pasalamat ako dahil wala akong pera at hindi ko pa ni-withdraw yung binigay ng aking uh, kaibigan sa cheque na mayroong konting uh, Christmas gift. So, ang sabi nila ay ibigay mo yung account, i-type mo yung ano, yung account number mo, sabi nila. So, di tinype ko. Talagang nakita ko sa computer yung mga savings ko, yung mga checking ko, mga credit ko. Nakita ko talaga, nakita ko. Sabi ko, bakit naki, bakit alam mo, bakit nakikita mo, bakit alam mo lahat ang ano ko, sabi ko. Hindi siya umiimik. Kasi nung una kasi, pinasa niya ako sa manager. Dalawang tao to eh, dalawang tao. Nung una, yung siyang nag-guide ng sa computer, yung pangalawa, yung manager. Di ko alam bakit na-hypnotize talaga, inaamin ko. Tanga-tanga ako. Tanga-tanga-tanga. Si Sister Nida dahil lang sa fifteen thousand. So, ang nangyari, sabi nila, "Hey, I wanna transfer your money here," sabi nila. Kasi nakikita na nila na di na-open ko na yung account ko. Tapos, pinipindot na nila, kasi tatlong account ang nandun. Sabi nila, "Anong gagamitin mo dito?" Sabi nila, "My savings. You can deposit to my savings, my money." Sabi ko, "How much?" Sabi ko, "You have three thousand." O, yung fifteen thousand, naging three thousand na ha. Tapos, di pinipindot ko yung ano, oh, sabi niya na naman, "Do you have, uh, like," kasi dalawa kami sa account yung asawa ko. "Yes, but the saving, that's mine. That's single account." Sabi ko sa kanya. <laughs> Pero, talaga totoo, aminin ko, ang savings ko, two hundred plus lang ang laman. Ang checking namin, five hundred lang ang laman. Pasasalamat ko. At yung credit card ko, in the morning, may nangyari na, tumawag na ako sa bangko kasi yung insurance ko, hindi nila pino-forward yung bayad ko. So tumawag ako, bakit hindi nyo pa dinideduct yung ano, bayad ko sa insurance? Yun pala, hindi sila makapasok, laging decline pag pumapasok sila. Linock pala ng bangko ko. Linock ng T D. Kaya tumawag ako ng bangko ko. So yun, in-explain nila, in-explain ko din. Tinanong nila kung nag-online buy, buy ka ba last December. Sabi ko, no. Sabi ko, I didn't use for online shopping my card. Sabi ko, eh, may nakita sila doon. Tapos, nung ano, back tayo dito sa investment, investment daw ah, investment na may pera ako doon. Sabi ko, akala ko, is this a Quantum A I? Kasi popular sa Facebook yung Quantum A I, di ba? Minsan nagbabasa ako kung anong ibig, mga ibig sabihin ng Quantum A I kay Elon Musk, yun eh. Tapos, ang lakas ng mga scam ngayon, kaya mag-ingat kayo. Ewan ko, kung, mga, kung makita niyo man ako o may mga maggamit man sa pangalan ko, alam niyo na, hindi ako yun, ha? Block niyo agad, i-block niyo agad. But, sabi niya, nung wala na siyang may hindi siya makakunik sa bangko, sabi niya, your bank is locked. Kasi ayaw ng, ano, ayaw ng bangko siguro na i-open kasi alam nila na ano mga scam. So, your bank is locked, sabi niya. Can you call your bank and tell them, hey, can you open my my account because I wanna I wanna do what I want? Tell them like this. So, sinulat ko yung sinabi nila. Tapos, so that I can, uh, so that I can uh, deposit your money, sabi niya. Tapos, nung ano, hindi, inaano pa rin nila, naghihintay sila na i-open ng bangko. Tapos hanggang, okay, we can wait twenty minutes, sabi nila. So, tahimik ako. Pero alam niyo, yung pananahimik ko, <laughs> pinaparinig ko sa kanila ang Psalm ninety-one, God our Protector. Psalm ninety-one, God our Protector. Hindi ko masyadong memorize yung English. So, sa simula, whoever goes to the Lord for safety, whoever remains under the protection of the Almighty, can say to Him, you are my defender and you are my trust. Yung ganon. Tapos nung nawawala ko, isimula ko na naman, Psalm ninety-one, God our Protector. Awit ng pagtitiwala sa Diyos. Gumaganon ako, basta nakapokus ako sa Psalm ninety-one. Hanggang, sabi nila, pinipilit nila akong tawagan yung bangko dahil nga hindi nila ma-open, wala silang mahintay na mag-open ng bangko. Tumawag ako ng bangko ko. Sabi ko, tumawag, uh, sinagot nila, sabi ko, there are some people here that are waiting to my account and they said I have money and they said they want to deposit to my account, this blah blah blah, sabi ko. So, they, they asked me to call the bank because they cannot open my account, sabi ko. So, I don't know what to do. Is it, this is people real or scam? Sabi ko, oh, that's a scam. That is a scam. Yes, because I, I don't know why I entertained them, because maybe I need money because of my, my husband is very sick, sabi ko. Oh, that's not the way. Even though your husband is sick, don't entertain them.
Don't entertain them. So, ganun nga. So, nakalock. Hindi nila inopen. So, ang nangyari, di nag-uusap kami, okay, come tomorrow. I will on hold your card and come tomorrow and we will change a new card. So, ang sagot ko lang sa T D, oh, thank you very much.